Kaya pala nag-note siya, sabi niya, kuya, pa-check po nung item bago kayo alis, please yoko po ma-scam dyan. Hehe, sabi niya, tumawa pa siya. Yung chat niya, hala, kuya, may tumawag na sa akin, na pick up na raw, nasend ko na po payment. What's up mga boss? So welcome ulit sa ating panibagong video mga boss. Grabe yung oras ngayon, talagang late na late na talaga ako mga boss. Kasi ang oras ay 1:52 ng tanghali na <laughs> mga boss. Hapon na, maghahapon. So, hindi ko alam kung anong booking ang kukunin natin. Siguro ano pa rin, priority booking pa rin tayo mga boss. Or abono na malalapit. O abono na malalapit, ganun pa rin diskarte mga boss. Hindi ko alam kung makakarami tayo ngayon. Pero pipilitin natin mga boss, kahit umabot pa rin tayo ng mga alas 8. Para kahit papano may papasok pa rin sa ating pera. Hindi tayo masisiro. Tinanghali na kasi ako ng gising. Tapos yung nag-upload ako ngayon, may vlog tayo ngayong Martes. Kasi gusto ko daily vlogs talaga para malaman talaga yung mga ano, mga kailangang malaman. <laughs> So yung gasolina ko kahapon, ayan pa rin, meron pa. Yan na muna yung gagamitin ko. Walang priority oh. Puro mga regular lumalabas tapos pooling. Parang ayaw na nila mag-priority <laughs> ngayon ah. So abang tayo ng booking mga boss kung ano yung pwede natin kunin. Update ko na lang kayo pag may ano na tayo first booking. Yeah. Let's go! Daniel boss Dala. Jan Sauko yung ano, drop off.
Diyan sa tama, no? Daniel?
Oo, sir. Okay na.
Daniel Dala.
Thank you. Okay na mga boss, item pick up tayo. Nakuha na tayong booking. Paid by wallet kinuha ko kasi na lang yung ano ko, 50. Tapos iba yung cellphone na ginamit ko ngayon, walang GCash to, nasa kabila. Ito yung booking natin sa Uyo, Pasong Tamo, paid by wallet, 93. Priority yan mga boss. Ayun o. Ayun, priority. Knock knock. Deliver ma'am. Small bottle.
Opo. <laughs> Picturean ko lang, madam. Salamat. Tara. Let's go. Nakakuha na kagad akong booking. <laughs> Nakakuha na agad ako ng booking na ano natin. Na iba biyahe natin. Hindi kasabay. Nakakuha agad ako ng iba biyahe pala. <laughs> Nasanay na kasi ako na. Nakakuha na ako ng kasabay <laughs> natin. Ito, nakakuha na ako ng booking mga boss. Booking number 2 for today's vlog. Project 6 to New Manila to mga boss. Priority booking ulit. Tara, pick upin natin. Habol pa yan. Let's go. Hello po, ma'am. Pagkain, ma'am.
Oo, hawakan mo na lang dito sa ilalim mamaya ha, pag iabot mo.
Ay. Sige po, okay.
Thank you.
Ay, thank you po. Okay na mga boss. Item pick up, Project 6 to New Manila, 99 binigay sa atin ni ma'am, 100 pesos. Unang tip ngayong araw. Buena manong tip. Tuloy-tuloy na yan. <laughs> Tip na naman ang magdadala. <laughs> Bagong words na naman yan eh, no? Tara, New Manila. Check natin yung 99 pesos kung ilang kilometers mga boss. Uy, 6.2 kilometers mga boss yung 99 pesos natin. Yeah, let's go! Ma'am, deliver.
May nang kalaban, may nang kalaban.
Okay na.
Ang kalaban, init, no?
<laughs> Tapos mamaya ulan. <laughs> Okay na mga boss, drop na. Break time muna ako, oras 2:08. Break time muna ako kahit kakain ko lang bago ako umalis, nagutom na naman ako. Kain muna ako dito ng ihaw-ihaw na may kanin. Para solve-solve hanggang mamaya na. Let's go!
Ay, pawak na lang. Pa ganun lang. Okay na po.
Doon na bayad, boss. Thank you. Sa inyo yan sa'yo, Pap.
Oo.
Saan papunta sa'yo?
Muntinlupa.
Ang layo. Taga doon ka?
Sa'yo? Oo, malapit ako dun eh.
Mm.
Kaya kinuha ko ikaw.
Ilan na kasabay niya?
Dalawa lang. Ay, isa lang.
Sabayan mo pa isa.
Hanap ko, pooling nga hinahanap ko eh. Kasi hindi pa pwedeng dalawa lang eh.
Hindi. O, dalawa.
Kailangan may pooling, pooling.
O, pooling.
Kaso, hirap.
Kahit ilan yun, basta pooling.
Hirap ng pooling eh, no?
Tara. Nakakuha na ako ng booking mga boss. Lo, nangyari, stock up po.
Wala, nag-stack up.
Ayun, mandamay.
Wala. <laughs> Nangyari dito. Nag-stack up mga boss. Oh. Hindi na gumalaw oh. Yun lang, wala na tuloy. May nakuha na kasi ako, papunta kasing ano yun. Ayun oh, Manila. Priority to eh. 134. Sabayan ko sana kasi medyo malayo-layo. Nangyari dun, naghang. So dito na ako kumuha mga boss sa ano, sa Uyo kasi umuwi muna ako. Emergency lang. Kasi sumama yung tiyan ko, kaya <laughs> emergency. So tara, balik biyahe tayo mga boss. Sana masabayan natin to, papunta to ng ano, Sampaloc. So update na lang. Let's go. Hello? Dito ako sa may ano boss, sa may kanto, sa may bago mag-overpass. Dito ba? Sige po, sige po. Po? Dito ako sa may ano, yung gate dito na nakabukas pagpasok. Saan na? Ayaw na sagutin. Yun lang mga boss. Yung pipikapan natin dito, nakakasabay sana. Mukhang naka-scam ata. Na-scam ata yung buyer. Kasi yun yung sabi oh. Ah, ito muna yung ano niya, yung note niya oh. Hello? Hello po, ma'am. Opo, ma'am, nabigay. Wala nga po eh, hindi nga po makontak yung ano, ipipick upan. Lalaki po yung tumawag sa akin kanina. Nag-ano po kayo?
Lalaki din po yung tumawag sa
Po?
Lalaki rin po.
Nagbayad po kayo sa kanya kagad?
Opo, kasi nung pagka-pick up.
Akala nyo na pick up na. Iba, baka iba yung tumawag sa inyo, ma'am.
Opo.
Dapat tiningnan nyo muna yung number. Iba yun, eh, kayo po yung nag-book, di ba? Dapat tiningnan nyo yung number ng rider.
Opo.
Ano pong item yung ano nyo? Magkano po sinend nyo?
1 po.
Yun lang. Kasi kanina tumawag siya, tinatanong niya kung nasa na daw ako. Sabi ko nandito na ako sa location, tapos hindi naman sinasagot yung tawag, hindi na makontak kanina. Yung pala, baka tinawagan kayo nun, baka isang tao lang siguro yun.
Baka nga po.
Diyan na po kayo sa mismo ano?
Oh, dito na ako sa may pick up ma'am eh. Kaso wala na yan eh. Scam po yun eh. Na ano po kayo, nadali. Ano pong ano yun? Ano pong item yung ano yun na yun ma'am?
iPad ko.
iPad, yun lang. Nagtiwala kayo kaagad ma'am. Po?
Hindi ko po na-check kasi po sanay naman po ako tumatawag na yung rider ganun. Akala ko, yun na po.
Kasi kanina, tatawagan ko na kayo kanina, hindi rin makontak yung number nyo kanina siguro, may kausap kayo siguro nun.
Ay, ako, baka po yun. Sakto-sakto.
Kumbaga, inunahan na kayo ng ano. Magaling yun ng ano sa inyo, ma'am.
Oh.
Loko, no?
Okay? Oh. Paano po gagawin ko sa ano?
I-ano na lang to, ma'am, i-ano nyo po, i-cancel nyo na lang, ma'am. Kahit wag nyo na po ano yung ano, basta, ano nyo na lang po para makakuha po akong booking.
Sige po, kuya.
Sige po, sige po. Ingat na po sa susunod po. Nadali si ma'am, mga boss. Nadali si ma'am. Eh, no? Yung booking na to, mga boss, kasabay sana to ng ano natin. Eh, no? Ito yung una ko nakuha. Tapos ito yung sasabay natin. Talipapa papuntang Manila. iPad daw pala yun yung pipick upin ko dapat. Kaya pala nag-note siya. Sabi niya, kuya, pa-check po nung item bago kayo alis. Ah, please yoko po ma-scam dyan. Hehe, sabi niya, tumawa pa siya. Ngayon, nag-chat ako sa ano. Kasi nandito na ako, di ba kanina mga boss. Tapos, tumawag sa akin yung lalaki. Sabi niya, nasa na raw ako, nasa na. Sabi ko, nandito na ako sa location. Tapos hindi naman siya dumadating, parang inaano-ano niya lang ako. Kasi kung sure yun, dapat nakita niya na ako. Tapos pagkaano ko dito, sabi ko, ma'am, hindi makontak yung pick up. Siguro yun na nga dahil ano, kausap niya na siguro yung ano, yung nagpanggap na rider. Kasi may tumawag daw sa kanya eh, na ano, may tumawag daw sa kanya na rider daw na pick up na raw yung item. Eh, hindi pa naman ako tumatawag. Ako yung rider eh. Tapos yan yung chat niya. Hala, kuya, may tumawag na sa akin. Na pick up na raw. Nasend ko na po payment. Nasend na raw niya yung payment. 1,300 daw yung ano.
Yung payment niya. Wala. Nadali si ma'am. Mga dami na talaga manloloko ngayon. Kaya kailangan maging mabusisi ka talaga. Huwag ka basta-bastang mag-ano. Wala. Ano na tayo? Kanina pa to. Deliver ko na tong isa. Deliver ko na muna to yung ano, yung Sampaloc, yun na natin nakuha. Priority pa naman yun. Wala. Cancel ko na lang yun. Hindi rin makancel ni ma'am yung ano, yung booking na nakuha natin. Kawawa naman si ma'am, 1-3. Laking pera. Mga tao talaga na ano. Alam na lang ata na manloko eh. Hindi na, ayaw na ata magtrabaho. Gusto na lang manloko ng tao, manlamang, mangnakaw. Tayo na lang nila yung balik sa kanila niyan, yung mga gumagawa ng ganyan. Si Lord na ang bahala.
135 na lang yun, sir.
130 off. Ay, bumukas yung sapatos, sir. Salamat. Thank you. Okay na mga boss. At na tayong booking, oras 6:13. Dito na daw bayad, boss. Dito na raw babayaran.
Vlogger kayo?
Oh, nagba-vlog-vlog.
Ha? Ano ba page mo?
Daniel Dala. May bigay tayo sticker.
Ha?
Sticker, bigay tayo.
Kaya ako sticker. Ayun, kumuha ko. Ano yung pangalan?
Daniel Dala Vlogs. <laughs> Pag binigay ko, nakaganyan, o tanggalin ko yung plastic.
Ah, ganyan po. Tatanggalin niyo po yung ano. Surprise daw po ba?
Hindi ko alam eh.
Hindi, basta po iabot niyo na lang po yan.
Oo, bigay ko na lang. Sige, oh, thank you boss, thank you.
Yeah, thank you.
Okay na mga boss, nakuha na tayo ng booking. Manila papunta ng Mandaluyong. Priority pa rin yan, 120 mga boss. Magana naman tayo gabi, panggabi tayo ngayon. Nangyari sa cellphone ko, wala na naman atan load ah. Grabe naman yan, bro. O, walang signal. Ah, mahina signal dito siguro. So, yung 120 sa atin na bayad mga boss. <clears throat> Mula Manila <clears throat> hanggang Mandaluyong, 120 yun, di ba? Ang tatakbuhin lang natin dyan ay 7.8 kilometers, di ba? Malaki-laki kahit papaano. Goods pa rin naman kahit single book. O, tara. Let's go.
Okay na, at tayo booking. Thank you, sir.
Thank you po.
Item pick up. Nakuha na tayo ng booking mga boss. Dito sa Mandaluyong, papunta ng ano to, Diliman. Tapos may nakuha na rin ako na isa pa, kasabay. Mandaluyong to Bahay Toro, abono naman yun. Tara, kunin natin. Kala ko dun sa kabila. 500 plus, kuya.
550, boss.
Ah, 550. Ay, panukuli ka, kuya? 1,000. Thank you, boss. Thank you po.
Salamat. Ingat, boss.
Tara. Kuha natin yung booking na kasabay natin. Abono siya, 550 mga boss, sapatos. Bali, ito lahat yung booking natin. Oh. Yan, oh. Mandaluyong, Bahay Toro, yung abono na 550 sapatos. Mandaluyong Diliman. Yung pinick up natin kanina. Tara, unahin ko muna yung Diliman, tapos Bahay Toro, sabay uwi na. Oras 7:50. <laughs> Ginabing gabi na tayo. Wala, ano oras na kasi nakauwi. Bawi na lang tayo bukas, sagaan natin ulit. So tara, let's go! Tara. Bali, nagpagas na ako mga boss kasi <laughs> baka mamaya matirika na. <clears throat> Pagas ako 150 pesos. So tara, let's go! Hindi po. Yung beef 80 po. Thank you. Salamat. Goods na mga boss. Ano na tayo? Next drop off. Project 8, Sitio Militar. 6 kilometers and 20 minutes. Nandun na tayo mga boss. Oras 8:18 ng gabi. Lumalamig na ang simoy ng hangin. <laughs> Dahil malapit na ang Pasko. Tara, deliver na muna natin to. And let's go! Ma'am Lisa, yung sapatos. 550 tsaka 153. 703. May 3 ka dyan, ma'am? Gaya mo na, ma'am. Salamat. Utang. Gago.
Lusot sa butas. Kanal pala rin. Yeah, walls. Okay na mga boss, drop na. So, tayo naman yung magbibigay ngayon ng ano, ng tip, ay na ano, <laughs> discount. 3 pesos. Wala tayong panukli. Meron barya. Kaso puro barya na yun, tigpipiso. Eh maubos naman yung barya ko rito, panukli, di ba? Okay na yun. Okay na yun, nandito na tayo sa Project Gate mga boss. Uwian na, uwian na. So, sa booking, ano oras na? 8:40 na mga boss, 8:40. So, tingnan ko yung mga ano, tingnan ko yung vlog ko. Alas 7 na yun eh. Lampas na tayo. Tingnan natin kung may mga nag-comment na or ilang views na. Ayun na, 227, 1 hour views na. Ay, 1 hour nakakalipas. O yun, oh, may nagano kaagad. Oh, shoutout natin to, si Kaloy. Kaloy, Gurami Bookings. Shout out from Biñan, Laguna, Gurami Bookings, Sunday Lala Boys daw. Tapos si Musgan Miao, comment niya, hello there. Tapos Wes Cortez, ang ating ano, masugid na taga-subaybay. <laughs> Kala ko nasira na naman si Lamog. Oo, Paps. Maraming problema na to, nagpapapalit na ata. <laughs> Tapos sa nanay ko nag-comment din, Nena Palse. Paayos mo para alam mo yung sira, ingat lagi. Love, love, love. So, tara. Uwi na to, goods na to mga boss. Sa biyahe natin, eh, ano oras na ako umalis doon? Alas 2 na ba yun? Pasado? So, oras, ilang oras lang tayo? 4, 6, wala pang ano, 6 hours, 7 hours, mga ganyan. So, kahit nagka-problema yung customer natin kanina, nadali ng scammer. Ang nangyari, eh, ang nasa booking, ang nag-book is si ma'am, yung ano, yung na-scam. Siya pa yung nag-book nun. Tapos, ang nangyari, di ba nga nag-note na ganun nga, na i-check ko daw muna yung item bago siguro bayaran. Ngayon, ang nangyari naman, eh, may tumawag sa akin na lalaki. Nagulat nga ako eh, kasi lalaki yung boses. Lalaki talaga. Pero yung nasa booking, babae yung pangalan. So, siguro asawa, hindi ako naghinala agad. Ngayon, tinawagan ko na. Sabi ko, nandito na ako sa location.
O, sabi niya, sige, papunta na ako dyan. Para nasa kalsada rin siya, naririnig ko may mga sasakyan eh. Parang ganun eh. Tapos yun, maya-maya, ang tagal ko na, halos parang posibleng hindi niya ako makita kasi nasa location ako eh, nasa pin eh. Ngayon, halos tumatagal na, ilang minuto na nakalipas, tinatawagan ko na silang dalawa pareho. Hindi na makontak yung pala, nagtatransaksyon na pala sila, nag-uusap na sa telepono. Ngayon, siguro yung lalaki na yun, na nagpanggap na rider, tumawag na doon kay ma'am na which is iisang tao lang yun na kausap niya. Kausap niya sa siguro sa kung saan man sila nag-uusap o siguro marketplace ganyan. Kadalasan diyan naman talaga lagi ang ano eh, sa marketplace eh. Ang maraming nangi-scam eh. So ngayon, yun siguro na naanuhan siya ng matatalinghagang salita si ma'am. Kaya nakapagbayad siya ngayon. Sabi ko kay ma'am, dapat chinik mo muna yung rider. Dapat tinignan mo yung number ng rider na tumawag sa'yo. Kasi kung hindi match yun, ibig sabihin, hindi yun yung rider. So wala. Parang naano rin siya. Siguro na nagtiwala na agad. Siguro bago lang na nag-order. Kasi ang item daw ay ano eh, iPad daw eh. O, tapos 1,300 ang halaga. So wala, ganun talaga. May mga tao talaga na hindi lumalaban ng patas talaga. Kahit siyempre sa ano, lalo na ngayon magpapasko, kaya ingat, ingat mga boss. So yun mga boss, check na natin yung booking kung nakamagkano ito. Naka-anim ako na booking tapos 543 pesos. Not bad na rin kahit papaano. <laughs> Wala, anong oras na tayo lumabas eh. Sobrang late na late na. Tapos ang aga pa natin umuwi. Tapos nagka-problema pa. Dapat mga 600 plus sana yan eh. Kasi nga yung kanina, di ba? Yung scam na scam si ma'am. So, good na to mga boss. So, salamat sa lahat ng mga like, comment at share mga videos ko mga boss. So, lagi kayong mag-iingat mga boss. Importante ay safe tayong uuwi sa ating mga pamilya. So, hanggang dito na lang ang vlog ko mga boss. Peace out! Yeah! See you next vlog. Laban lang!
Kay Daniel dala vlogs. Dito marami kang pwedeng matutunan. Kay Daniel dala vlogs. Realidad sa kalsada ang mga eksena. Kay Daniel dala Vlog. Bawat biyahe may katumbas na istorya. Kay Daniel dala vlog. Ang madiskarteng rider dito mo makikita. Usapang rider at mga diskarte. Always grind, bawal dito ang maarte. Halika bukat.